Magbebenta nga kami ng ukay-ukay at heto mga mare, buti na lang din talaga ay dumating na itong tatlong bale na in-order ko. Sa sobrang bigat nga neto ay hindi kaya buhatin ng isang tao lamang.
Sa
Mura lang naman yung kuha namin dito sa bale na to mga mare, kaya tatlo na yung kinuha ko at ipapabenta ko nga ito kay ate.
Med
Medyo nahirapan lang kami mag-open dito dahil yung tali ay hindi basta-basta at ang hirap-hirap putulin. Yan, yan. Ito guys, ang bale ng mga hood! So, itong aking unang binuksan mga mare ay bale ng mga hooded jacket at ang una ko pa ngang nabunot mga mare ay branded. More or less, nasa one hundred pieces nga ang isang bale.
More
So, kung yung bale nito ay nasa two eight, ang puhunan mo lang kada isang piraso ay twenty-eight pesos. Pero pwede mo ngang ibenta ito from fifty pesos to one hundred fifty pesos, depende sa design at kung meron pang tatak. After nitong mga hooded jacket, yung isang bale naman yung binuksan ko at eto nga yung mga knitted tops. Ang price naman ng isang bale nitong mga knitted tops ay two thousand eight hundred pesos lang din.
Ups.
Tapos, ang laman nito ay nasa two hundred eighty less or more na mga damit. So, pumapatak na nasa ten pesos kada isang damit ang puhunan mo at pwede mo nga itong ibenta from thirty to fifty pesos.
Mit.
Depende na din sa style at sa itsura ng damit.
Nap.
Napakarami nga ng damit mga mare at parang Korean style knitted tops talaga siya. Ibang-iba yung color, pwedeng-pwede sa mga nag-o-office at talagang nakarelate ako dahil ganito yung mga binibili ko dati nung nagtatrabaho ako at ukay-ukay lang din. Medyo binabahing-bahing na ako nito mga mare kaya heto at nag-face mask na ako. At ang next ko ngang inopen na bale ay itong mga kids wear.
Madalas.
Madalas nga ito yung mga nabebenta talaga mga mare dahil yung mga nanay ay mahilig din sa mga ukay-ukay.
Het.
Itong kids wear naman mga mare per bale niya ay two thousand nine hundred ninety-nine at ang laman nga nito ay umaabot ng three hundred fifty pieces less or more. Napakarami ko ding nakita dito na may brand talaga mga mare. Konting laba at konting plancha lang neto ay swak na swak na talaga.
Nap.
Napakagaganda nga nung mga nakita ko mga mare. Yung iba nga ay meron pang tag, meron pang four years old up, tapos meron ding mga pang baby.
B.
Pumapatak nga na seven to eight pesos ang pinakapuhunan mo dito sa mga damit pang bata. Yun lang ang pinaka-downside mga mare, eh yung mga damit talagang lukot-lukot na dahil salo-salo na sila.
Yun.
So kung paplantsahin mo naman yan isa-isa, eh medyo time consuming na din. Pero kung nag-uukay ka naman talaga, eh hindi yan problema dahil alam ko naman na sinisiyasat nyo yan bago nyo bilhin yung damit.
Init.
Inayos na nga din pala namin ito dahil maglalatag kami, so pinili na namin, tapos yung iba ay hinangar na din namin.
At.
Para sa mga magtatanong kung saan makaka-order ng bill na katulad nito mga mare, dito nga pala ako nag-order sa Moderno Ukay Bodega. Meron nga pala silang same day delivery, cash on delivery, at pwede ka ding mag-check out through Shopee and TikTok.
Mer.
Para sa same day delivery ay around Metro Manila lang, Bulacan, Cavite, and Rizal.
Tok.
Pero pwede din naman sila through Lalamove Pick Up.
Tap.
Tapos nag-a-accept din sila ng bulk order mga mare. So kung gusto mo talaga eh mag-business ng ukay-ukay, pwede kang kumuha sa kanila ng maraming bale. So heto, pinalabas ko na nga kila ate itong mga ibebenta nila na damit dahil sila talaga yung magbebenta dito at sa kanila din mapupunta yung pinaka pinagbentahan nito.
So. To.
Pagkalatag pa nga lang namin dito mga mare ay dinumog na talaga kagad. Ang hinahanap nga nila ay mga damit pang bata. Yung damit pang bata nga mga mare ay binenta lang namin ng ten pesos, twenty pesos, tapos yung mga jacket nga ay nasa one hundred pesos lamang at mabenta naman.
Ta.
Swerte nga nung mga nakapunta sa unang latag dahil nakuha nila yung mga magaganda at mga branded. Kaya kung bet nyo din ng mga bales na ganito ay i-message nyo lang ang Moderna Ukay Bodega sa kanilang F B page.
Kaya.
So ayun lang muna for today's video. Bye!